Maraming panganib na posible talagang ma-encounter ng ating mga kabataan pagdating sa paggamit ng internet. Base ho sa mga reports na nakakarating na sa inyong tanggapan sa Council for the Welfare of Children, ano-anong uri ho ng panganib uh, itong mga ito base sa mga reports, sa mga tala na natanggap na ng inyong tanggapan po, Usec uh, Tapales, sir?
Mhm. Mhm. Opo, Kuya Alan, napakarami po, no? <clears throat> Of course, let's start with uh, <clears throat> yung cyberbullying, ano. It's a it's a form of bullying na gamit ang in- information communication technology. Uh, it's a big chunk of the recorded bullying incidents, ano, batay po sa datos ng uh, Department of Education. So yan ay tinututukan din po natin sa kanang Department of Education.
Opo.
Meron ding mga ano diyan, ano, online harassment, may mga scams, yung mga addictive na games.
Mm.
Siyempre, sa internet na andyan din yung ngayon, eh, putok na putok ng online gambling. Baka naman may nakakasali pang mga bata dyan.
Mm.
Saka siyempre, yung online sexual abuse uh, at exploitation ng bata. Kasi batay po sa mga ano po, no, sa mga pag-aaral, kunyari po itong Scale of Harm Study ng International Justice Mission, sabi nila noong twenty twenty-two, eh, nearly half a million Filipino children daw were trafficked to produce child sexual abuse materials, ano?
Aba.
Eh, pag sinabi mong nearly half a million Filipino, Kuya Alan, yan ay one in every one hundred uh, na, na nabibiktima dyan sa, ano, na sa internet, ano? So, kailangan nga po natin, ano, opo, kailangan nating bantayan talaga, Kuya Alan, ano?
Mataas na bilang yan.
While we know may karapatan ang mga magulang, kunyari, nagawa ng Facebook page ang kanilang mga anak or yung mga bata mismo, no, na gumawa, the the the, the, the state, ano, as uh, parents of the people, parens patriae, and through legislation can really regulate the exercise of this right.
Mm.